Ng mata ko, di na magbibilang ng hangin. Palabay di kayang sukatin. Kahit lahat ay mawala na, handa akong masaktan kung kapalit ng may malaya. Kang mahahagkan. Tunay na pag-ibig ko, ginawa akin magsihina. Mainit na magkahinga. Two, come on. Kahit lahat ay mawala na, handa akong masaktan kung kapalit ng may malaya. Alam niyo, para po sa mga hindi nakakilala sa akin, my name is Dionela. At para naman po dun sa mga nakakilala sa akin, pwede ba kayo mag-ingay para makita ko kung sino kayo lahat? Wow! Alam niyo, ang sarap pong isipin na ang layo-layo ko na sa Pilipinas, pero dito ako sa Dubai at kinakanta niyo yung song, sobrang sarap po sa feeling. Maraming maraming salamat po sa inyo. <sighs> Anyway, gusto ko lang po magpasalamat sa lahat ng pumunta. Kahit po ang init, ang dami natin papunta kayo dito. Sobrang na-appreciate ko po yung effort niyo lahat. Kaya this next song ay para sa lahat na naghanda ngayong gabi. Gusto ko lang sabihin ang gaganda at ang gagwapo niyo ngayong gabi, everyone. Dahil dyan, this next song is for you. If you know this song, you can sing along. If you don't, you sit back and relax. I got you, alright? Okay. My favorite melody, the remedy I need. Girl, I wanna be your one and only. Alam kong maputi, luwalhati mong bitbit sa iyong mata'y lingin. Ikaw ang kahulugan sa just the way you look so fine, babe. Look at me, ila, dapit, hapon, the way. Something inside your hair takes my breath away. Ang sarap mong isama sa. Repeat after me. Pag hindi kayo. That's right. Maybe, maybe the word forever does exist. But maybe the word forever is meant for memories and not for people.
You know what? Wala talaga to sa lineup, but I feel like I wanna sing this song this evening. Para sa lahat ng mga pusong nagtatanong kung ano bang kulang sa kanila. Para sa mga pusong akala nilang meron pero wala pala. At para sa mga pusong sinanay muna tas nung sanay na tsaka binitawan. Thinking about the days were rolling, all I had no no. You are all I need. Tell me, say it too much if I give you everything. Maybe that's how you mean to me. But let me tell you that to me. Ang mundo sa pagbalik, mananatili na sa piling mo. Ako'y magiging ikaw. Mag-ingay mga Ang himala sa'yo'y bibintang. Kailan ba ako mapapahinga? Kailan ba ako magkaka-deserve ng time para sa sarili ko? Maybe this is God talking to you and this is the time that He's with you every time. Now listen, sinabi ko kanina, hindi kayo uuwi nang di kayo nag-e-enjoy. No! Hindi kayo uuwi nang di kayo nararanasan yung pag-ibig na nararanasan ko ngayon, everyone. So if you love God, come on, make some noise! Let's do this! Sing this song with all our hearts. I need you say forever, author of salvation. He rose and conquered the grave. Jesus conquered the grave. Ingay salamangka, it's a malambing sinsa. Ikaw ay tila Binibini kong ginto hanggang kaluluwa. Gonna keep you like that shit all my life. Kung sa tingin mo na ang oras mo'y lumipas na, patuloy na mararahuyo sa ganda. At sa guess you have been sick of that all my life.
If I could paint a perfect picture of a girl in jeans with a curvy figure, Voice of an angel like a symphony. No doubt she's a masterpiece. No matter the color, you're beautiful. You're one of a kind like a miracle.